Huy! Mag-M C na punta diri sa Mabago para sa ilang fifth nightly activity sa ilang fiesta. Yay! Uhahay! Sponsored sa Seafarers and O F W diri sa Mabago. Na si Dan Lagroma, pagkaaligri na lang yun. Uhahay! For today's video mga kaahuy, before ko mag-M C, ari ko mapit ila na Bell kay celebration sa pagka-graduate sa iyang anak na si Shana and wedding anniversary nila ni Manoy Jano. Yay, uhahay, congratulations, bambam na sa didiretso ko sa Mabago kay ako mag-M C sa ilang nightly activity. Yay, pagkabibuhan na lang gyud, no? Grabe performer kayo si Dan Lagroma ani kay nakijam gyud siya sa mga katawhan diri, arang lingawa sa mga tao. Uhahay, yay, nanghatag siya og sinina, cap ug mga stickers. Yay, uhahay, pagkabibo na lang gyud diri mga tao ani ni Jam og naa siya mga stickers nga gihatag sana all. Uhahay, yay, happy happy lang ta. Grabe jud pasayog ng bata oh. Murag si Elias, oy, hey, hey, hey. And idol kay ni nako, no, ang guitarist nila, ang grabe gyud mga tao, indak-indak jud sa kalipay. Yay, thank you so much sa atong mga Seafarers and O F W kay sila yung nag-sponsor for tonight's activity. Yay, uhahay, si Dan Lagroma, grabe mao kani ang artist nga nag-compose sa Boholana nga sikat. Yay, nga iyang kanta nakanta sa A B S C B N sa mga artist sama ni Piolo Pascual ug uban pang mga singer. Uhahay, ako pong friend oh, wa pa napalupig sana gidagit ni Dan Lagroma, gikilig kay siya. Huy, sana all gitagaan og cap. Uhahay, perting kiligan niya. Sana all na lang kita diri ninganta sila sa kanta ni T J Palagi. Uhahay, uy, uhahay, og naa si Kisha from T N T, Tawag ng Tanghalan, ni kanta siya. Uhahay, ug wa po nagpalupig ang bata diri, sayo gyud siya <laughs> together with ni Dan Lagroma. Perting siya bibi, oh, oh, eh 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 pubak ka <laughs> mo nang gitagaan ni siya sinina ni Dan Lagroma. Sana all gitagaan sinina. Ikumot na gud ni <laughs> Ma'am Arlene. Oy, uhahay, thank you so much kay Dan Lagroma kay hingapil na gyud ang atong ang maki, no, <laughs> nga nakijam sa atong ang nightly activity. Yay, mo to ang mga tao nag-atang gyud sa pag-itsa sa sinina. Uy, daghan kay salamat. Ug ani ra ko taman, see you to my next vlog na pay part two. Uhahay, bye bye.